<laughs> Kawawa si Almond. Stop lang muna tayo.
Panda, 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 panda.
Guys, hello, happy Friday sa inyong lahat. Yan si Almond. Dito kami sa Arboretum. First time namin dito. Hindi ko alam kung Arboretum Park ba yung pangalan or... Ayan, let's go, Mon. Ganda dito, guys. And wala siyang tao. So, nagdala na ako ng tubig. Nagdala ako ng bag. Si Almond. <laughs> Kawawa si Almond. Stop lang muna tayo. <laughs> You okay? Ay, hosh! So, nandito kami sa Arboretum. And, yan, highway na yan siya. Palagi ako dyan dumadaan. Pagpapunta sa work, before, dito lang muna tayo. Itong lugar na to guys, nung dumating kami dito ni China, two thousand fourteen, tinatanim pa lang yung mga puno na nasa likod ko. Ayan, yung mga puno na yan, ang liliit pa niyan. Ang tagal ko nang gustong pumunta dito <laughs> guys, para i-walking din si Almond. So, shout out kay China and sa kanyang daddy. And sa lahat ng mga taga El Salvador and taga Lubihid dyan. Ayan, <laughs> kasama natin si Almond. Ang ganda ng lugar na to guys. Eh, itong mga puno pala is mga pine trees yan. Early two thousand, nag-bushfire dito. So umabot yung bushfire dito, nasunog lahat ng mga puno. Nagtanim sila ng bago. Wow, Munding? <laughs> Okay. Ah. Dala ko ng tubig, nagdala ko ng snack niya. Kakain siya after. Okay. Ikot, ikot tayo dito. Fun facts guys, dito sa Australia, mas marami pa yung kangaroos kaysa tao. So I think there's over fifty million kangaroos sa buong Australia. Times two yung dami niya kaysa population dito sa Australia. Grabe, ang lalaki na ng mga puno. Ano?
Dami. So shout out kay Sheena. Day, dati lang to natin dinadaanan dyan sa highway. Ngayon, nandito na kami ni Almon. Ah, dito pala sa Australia, ang pinakamalaki na city is uh, Brisbane. So nandun siya sa Queensland. Pero yung pinaka-populated na state dito is um, New South Wales. sixty-five percent ng population ng Australia ay nandun. And nandun din yung Sydney. Ready? Ready, Almon? Tara. <laughs> So elementary pa lang ako guys, mahilig na ako mag-skateboard, mag-rollerblades, kasama ng mga pinsan ko, mga classmates ko. Almon, no? So hinto lang tayo dyan sa unahan. Tignan natin yung spot. Ano to? Check natin. Ayan. So ang ganda dito guys. Galing pala ako nag-work. It's a Friday. Dapat sana off ako ngayon. Eh, tinawagan ako sa isang trabaho ko. Job ko yung sterilizing. Tumawag sa akin and nag-email kung available ba ako ngayon. Tumawag kagabi. Eh, sabi ko, oh, vacant ako. Eh, wala naman akong gagawin ngayon eh. Ang dami ko ng trabaho dito <laughs> guys sa Australia. And nag-umpisa ako sa hotel hanggang na supervisor. Nung nasa hotel pa ako nag-work, uh, nanalo ako ng ano guys, uh, employee of the quarter. So binigyan nila ako ng five hundred dollars. Pasensya na kung hangin ha. So I think two thousand sixteen yun. Kung hindi ako nagkakamali. sixteen and after nun, ginawa akong supervisor. And nagtrabaho din ako sa hospital. Nagtrabaho din ako dun sa hospital, sa Calvary. Shout out sa lahat ng mga taga Calvary dyan. Tagal din ako nagtrabaho dun. Siguro mga two to three years din ako dun. Isang restaurant. Naging ano ako dun, uh, cook slash uh, dishwasher. Pero mainly guys, yung trabaho ko talaga dun is uh, cook or chef. Pero hindi naman talaga ako chef. Kailangan lang talaga <laughs> nila ng tagaluto. So isa siyang Korean chef. And nakakatawa dun guys. Dalawa kami Pinoy na chef or cook dun. Hindi ko alam kung lasang Korean food na ba yung niluluto namin. Pero sabi nga ni China, yung ginawa naming japchae, yung binigay ko na japchae sa kanya, para daw ano, Pinoy na bihon style. <laughs> And naka-sideline din kami ni China guys. Naglalagay ng mga plastic bag for, for donation. Ilalagay namin sa mga mailbox. So bago pa lang kami noon, merong Pinoy na, merong Pinoy lumapit sa amin. Student din siya. Sabi niya kung gusto ba daw namin ng sideline. Sabi namin, oh sige. Isang araw lang si China, naawa ko sa kanya. Ako na yung tumuloy. Parang na-scam nga kami dun eh. But anyway, ang gandang experience yun. Yun, nagbaon kami ng lunch ni China.
Kumain kami sa ano, ilalim ng puno. And first time yun ni China. Kasi sa Pilipinas, eh, hindi naman sa pagmamayabang, eh, meron yan silang kaya. Yung late mom niya is uh, isang doctor. Yung dad niya is um, malaki yung position sa government. Um, napaka-independent din yan. China. China my loves. Okay naman? <laughs> Ang layo na nang inabot namin, no? Katrabaho din ako ng disability. So matagal din ako dun. Malaki din yung kita dun, guys. Pero minsan stressful. Kasi depende yan sa client. Merong client na chill lang. Meron din client na pasaway. So careful. But nag-enjoy ako dun sa disability. Ang dami kong nakilala. Ang daming Pinoy. Ang daming Pinoy doon na nagtatrabaho as a disability support worker. Yun, after ng disability, nag-apply ako doon sa hospital, sterilizing technician. This is, uh, yung bagong trabaho ko is um, ano ko doon, um, nursing assistant. So, ang dami din Pinoy. Nandun sila Henny, Mimi, sila An-An, Becker. Ang dami pa dun. Ang dami akong mga bagong nakilala ng mga Pinoy. Halos sila lahat, mga nurses. Let's go, Mon. Oh guys, tara. Balik tayo. Pang, pang-relax ko. Yung skateboard, basketball. Yun. Come on. Dito guys, sa bagong trabaho ko, challenging siya kasi first time kong gamit ng needles, may mga procedures, ganun. Ang bango. Promise. Amoy, no? <laughs> Hindi ko alam kung anong puno to, pero ang bango niya. Hindi siya pine tree. Kasi malaki yung mga dahon niya. And I think this year guys, lumuwag na yung ano nila, visa restriction. Yun yung narinig ko pero hindi ako sure. So sa lahat ng mga nag-apply dyan for student or skilled workers na papunta dito, good luck sa inyo. Tiyaga lang, tiis. Sabi nga, tsaka mo lang malalaman guys gaano kahirap mangibang bansa pag kayo na yung maka-experience. Talagang maiyak ka. Meron nga dito mga Pilipino, hindi nga hindi nag-survive. I mean, ibig kong sabihin na umuwi, umuwi talaga sila ng Pilipinas kasi hindi na nila kaya. Hindi nila kaya yung trabaho, hindi nila kaya yung lungkot. Si China nga, muntik na yung umuwi. Muntik na yan siya umuwi, guys. Yung first year namin dito, kasagsagan pa ng winter, iyak siya ng iyak, guys. Tumawag siya sa kanyang parents. Payo ko lang sa mga kababayan natin dyan na papunta dito or papunta sa ibang bansa. Tiis lang talaga. Contact sa family, prayers, and i-offer lahat kay Lord.
Ang layo pala nung inabot namin ni Almond. Dito lang kami nagpark. Ayan. Yung katabi ko ng mga kotse sa nagbike sila. Yun yung maganda dito guys, madaming car park. Anong oras na ba? Tignan natin guys kung kaya pa natin pumunta dun sa dun sa taas. Maganda yung view dun. Okay ka lang? Ganda dito guys, promise. Nakaka-relax. Dalawang beses pa lang ako nakapunta dito. Pili lang tayo guys. Saan ba dito? Ah, ito na lang. Peri peri chicken. Peri peri G.
So nagantay lang ako guys para sa pizza natin for dinner. And while waiting, nagtingin-tingin ako ng mga bahay. Bahay na for sale. Nagulat ako guys na ito na pala yung mga presyo ng bahay ngayon. Yan no. Mostly hindi bababa ng one million. Yung six hundred thousand ata, I think it's uh, ano siya, townhouse. So ayan, sold. Ang dami ng sold guys. Yan, maganda din to siya, one point one million. Mostly four bedrooms, yung mga one million na price. four bedrooms, three toilet and bath.
Okay guys, nandito na tayo sa bahay. Uh, nakuha na natin yung pizza for dinner. Yung in-order ko is uh, peri peri chicken. Masarap to siya, maanghang. Tignan niyo. Ayun, no? Oh. And ito naman kay Almond. <laughs> So, naka-discount tayo nito guys. two dollars na lang to siya. Hindi buong pizza yung ibibigay ko guys. Mga isang slice lang. And yung kanyang doggy food. So, nakabili din ako nito guys. First time kong nakita to. Corona. Yan. Corona. Corona Zero. So, ibig sabihin zero alcohol siya. Yan. Corona Zero. So, binili ko na lang. Mura na lang siya guys. one dollar and twenty cents. Thank you guys for watching. And sa mga kababayan natin na uh, merong planong pumunta dito, good luck sa inyo. Good luck sa mga requirements. Good luck sa mga applications. And see you sa next video guys. God bless. Uy. Ooh. Mm. Mm. Tikman natin to. Kung ano yung lasa. Uh. Oh, <laughs> ayun. Bula. Tikman natin. Ito na lang. Sobrang bula nito. Parang siyang beer. Beer talaga. Pero hindi siguro nakakalasing. Kasi walang alcohol eh. Lasang Corona talaga siya.